Uy, my God! Uy! Ayan guys. Ala. Guys, magandang uh, gabi po sa lahat po ng mga uh, manunood dyan. Uh, uh, dito po tayo sa area guys, no, kung saan po uh, nag pa ano nagpapatuyo po tayo ng ano uh, saging kasi uh, namimihasa, namimihasa naman po yung uh, mga magnanakaw ngayon guys. Uh, marami na po mga kasamahan po namin na nagchachap-chap na po ng saging ay ninanakaw po. Uh, kaya andito po tayo ngayon para siguro itabi po natin yung mga pinatuyo po nating saging guys, baka manakaw po nila, no. Kaya samahan niyo ako guys at, at sana uh, walang mangyari po sa atin ngayong uh, gabi na to. So let's go, good luck, God bless po. So dito lang siguro natin lagay guys para itatabi natin tong mga uh, tuyong saging. Ayan po, uh, tuyong saging na po. Uh, hindi pa po tuyo yan, pero uh, malapit na yung matuyo, no? Mga isang araw lang siguro pag uh, matindi po yung uh, sikat ng araw. Kaya kailangan itatabi na natin yan para hindi po manakaw ng mga magnanakaw po. So ilagay mo lang, lang natin po yung uh, kamera po natin dito sa uh, gilid. Uh, yan. Yan, mas malapit po para uh, kita-kita po natin yan guys. Hindi pa sana dapat uh, ano to, no, itabi po, pero uh, baka maunahan pa po tayo ng mga uh, magnanakaw. Saka doon may na ano po ako doon na mga sinto na po sa sako. Uh, kakarga na lang natin yun mamaya.
So nabutan po tayo ng gabi, no? Ah, kasi marami pa po tayong uh, ginagawa kanina. Kaya ah, nang mauwi na sana ako ng ano, bahay, ah, may ah, nakapagsabi sa akin na ninanakaw naman po yung kanilang pinapatuyo na saging. Kaya ah, siguro atin, ah, atin ito, itatabi natin to. Ay, titingnan muna natin doon sa ano. Ayan. Um, marami pa yung ano, ah, kailangan itabi natin guys, no. Siguro maabutan tayo nito ng ah, mag ano siguro ten o'clock ng gabi. Kasi mag ano pa, mag alas siyete pa naman. Ito po, ayan o.
Ito bagong ano to, chop chop. Tsaka ito. Ito po yung uh, chinachap-chap natin kanina, no, kaya ano, hindi po ako naka ano agad nakapagtabi ng mga malapit ng matuyo kasi ayan po yung chinachap-chap natin. Medyo marami-rami ito. Ayan. At saka yung ano, yung nasa tinatabunan po natin ng uh, cellophane, yun. Uh, bukas uh, tuyo na siguro yan. <clears throat> Titingnan muna natin itong ano, yung itong nasa trapal. Ah. So yun guys, patuloy po natin yung ano. Ito po yung uh, kinakargahan po natin. Uh, ito na <laughs> yung motor natin guys. Uh, parang ano na, katig. Narinig po tayo ng ano guys. Parang may, may boses ng ano guys, parang aswang.
Aswang guys. Aswang guys. Dito lang yung kanina guys. Dito lang yung kanina guys. Dito lang yung kanina guys. So nakatayo guys. Ala. Good. Uy my God. Uy. Ano yan guys? Oh. Ala. Ano kaya to guys? Mga dugo pa dito. May mga dugo pa dito guys. Yan oh. Para may biktima yung aswang eh. Ito. Uy my God. Nakakadiri naman. Ngi. Parang baka to guys ah.
My God. May biktima ang aswang na yun. Aswang talaga yung naparamdam kanina guys. Parang tingnan natin kung saan nagpunta guys. Ito ang mga dugo. Ayan o. Dito siya napunta guys. Uy, my God. Mga ano to? Ito guys. Ay, parang kinilab-kilibutan ako guys. Tumatayo yung balahibo ko. Ah. La. God. Uy. Bumabalik pa siya guys. La, la. Uy. La. Binalikan niya siguro yung ano guys. Binalikan niya yung ano, naiwan. Uy, uy. Binalik ko siya dito guys. Uy. Dito guys. Uy. Parang nagkalayo na. Parang lumalayo na guys. Yan. Magpakita ka sa akin.
Wala naman guys. Kaya kung aswang. Uy! Aswang to. Uy! My God. Yan guys. Bigla lang po siya nawala dito guys. Pero may biktima po siya guys na hindi natin alam guys kung ano yun. Basta may nakita po ako doon na parang baga ng tao guys. At saka may ano, ah, kunting ah, parang tinae yata yun. Pero nung nilapitan ko po noon, ah, doon, wala na po siya. Umalis na po siya guys. Ano yan? Uy! Uy, my God! Uy! Ayan. Ayan guys. Sino ka? Sino ka? Bakit nandito ka? Bakit nandito ka sa oras na to? Anong kailangan mo dito? Ha? Wala guys. Anong kailangan mo? In Jesus name! Shh! Wala pa rin. Wala guys. So atras tayo guys, parang, parang, ah, parang mga lalapit po siya sa atin. Parang hindi na pala ng ano po, orasyon. So yun guys, ah, siguro hanggang dito lang po yung mga video natin guys. Ah, natakot po. <laughs> So yun po, magandang gabi. God bless.